Naglabas ng reaksyon ang social media personality na si Bea Borres matapos na maipalabas ang panayam sa kanya ni Toni Gonzaga kung saan ilang personal na di makakalimutang karanasan ang kanyang isiniwalat. Isa na rito ang nagawang kasalanan sa kanya ng kanyang nakatatandang kapatid. Ibinahagi ni Bea na noong siya ay edad 13 gulang pa lamang ay nalaman niyang kinunan siya ng video ng kanyang kapatid habang siya ay naliligo ng walang damit at ipinasa pa nito ang naturang video sa ilang kaibigan. Mas pinili raw niya ang magpatawad sa kabila ng pagkakataong ibinigay sa kanya ng kanilang mga magulang na sampahan ng kaso ang kapatid, sapagkat aniya ay kulang sila sa pagmamahal mula sa ama't ina kaya siguro nagawa ng kapatid ang ganoong bagay. Ito na rin daw ang huling pagkakataon na mayroong ginawang hindi maganda ang kanyang kuya at naging maayos na ngayon ang kanilang samahan bilang magkapatid at bumabawi ito sa kanya. Umani ng samut-saring komento mula sa mga netizens ang naging rebelasyong ito ni Bea. May ilan na nagsabing nasobrahan sa pagbabahagi ang social media personality na dapat sana ay nanatili na lang sa pribadong buhay nila lalo na at maayos naman na sila ng kanyang kuya. Nakatanggap din ng pambabatikos si Bea dahil sa kanyang mga nasabi sa panayam. Sa kanyang Facebook account, naglabas ng saloobin si Bea sa pambabatikos na natanggap. Aniya ay maaaring nasobrahan man ang kanyang ibinahagi sa publiko, ngunit ang kanyang mga karanasan noon ang humubog sa kanyang pagkatao ngayon. Maayos na raw ang lahat ngayon at nagkapatawaran na, kaya naikukwento na niya ang bagay na ito ng walang bigat sa dibdib. Inamin rin niya na grabe ang natatanggap niyang pambabatikos, kaya hindi na raw niya sasabihin pa na tigilan ng mga netizens ang pambabash, ngunit sana raw ay matigil ang pagpapahirap sa kanyang kapatid. Tumatanggap na raw ito ng tulong mula sa propesyonal at maraming natututunan. Saksi raw sila kung paano nagbago ang kapatid. Mahal raw niya ang kanyang kuya at matagal na panahon na niya itong napatawad. Pagpapatuloy pa ni Bea ay maiging panoorin ang buong panayam niya at huwag lamang magdepende sa titulo ng video at itabi muna ang pagpuna. Idiniin niya na mabuting tao ang kanyang kuya at ginawa nito ang makakaya niya para tulungan ang sarili. Buong post ni Bea Borres, "Maybe did overshare, but my past experiences have shaped me into the person I am today. Everything is well and forgiven, which is why I was comfortable enough to share my story. I've faced so much backlash already, so I'm not one to say stop bashing me, but I hope we can stop tormenting my brother. He has been getting professional help and has learned a lot. We have witnessed his change and growth. I love him and have already forgiven him a long time ago. There is so much more to the interview than just the title. Please set your biases aside and watch the entire thing. Mabuting tao ang kuya ko, he did his part and helped himself."